O, Porman. Parang malungkot kayong dalawa dyan, parang nasunugan kayo ng punong.
Kasi yung, alam mo na, yung kasamahan natin,
Sino ba si?
si John Ray Alinco.
Anong nangyari kay John Ray Alinco?
Karawan sana niya, pero uwi na yun sa Manila. Alam mo na, Karawan niya bukas.
Ano? Kaarawan niya bukas? Ay, magandang balita yan. Celebrate natin yung kaarawan niya.
Kaya nga
Ano, ba't na problema kayo dyan?
Kaya nga gusto sana namin na ano, kahit konti lang may bigay tayo sa kanya na ano ba, yung pang happy birthday niya bukas kasi uwi na din siya.
Uwi siya sa Manila.
Sa Manila, ner. Kaya alam mo naman nga, mahal na mahal ko yung kumpare ko yun eh.
Di bale, alam mo naman ako. Eh, pagbigay naman ako eh. Kita mo yung nasa lamisa? Yan.
Ano ba ito, ner? Ang laki naman ito.
Ay, pag-surprise ako yan. Bibigay ko sana yan sa asawa ko eh. Pero, since birthday ni John Ray bukas, tapos uwi na sa Manila, ay sa kanya ko na lang ibigay yan.
Ay, laki.
Sigurado matuwa yan siya dyan.
Sigurado, ner, tuwang-tuwa yung kaibigan ko. Yung anak ko, inaanak niya.
Ah, pagkumpare kayo dalawa.
Oh, kumpare kami kaya sobrang magkalapit kami, parang kapatid na kami sa ang turingan namin sa isa't isa.
Huwag mo problemahin yan. Di bale. O, saan na ba si John Ray?
Tawagin mo si ano, si kaibigan natin na John Ray.
Kaibigan, kapatid!
Halika dito.
Kaibigan na, kapatid pa.
Pare, halika nga rito, pare.
Bakit, pare?
Magkadto ka diri sa akon.
Ano problema, pare?
Alam mo naman pare, di ba birthday mo bukas tapos uwi ka na sa Manila eh.
Oh.
Siyempre malungkot ako pare kasi uwi ka doon, malayo na tayo sa isa't isa. Alam mo, mahal na mahal kita pare.
Aba.
Eh, engineer, sinabihan ko siya na ano, baka may pang ano kami sa'yo, pang regalo. Eh. Sabi niya, alam mo naman, bait-bait ang ano natin, engineer natin.
Oo.
Kaya mayroon siyang hinanda para sa'yo.
Ah, ano yan? Ano yan? Ano yan? Regalo?
Para sa'yo yan.
Para sa akin?
Para sa'yo yan, John. Pang regalo, pang birthday ko yan sa'yo.
Ah, pwede.
Kasi uwi ka na sa Manila. Pagtiyagaan mo na lang yan. Pero kakanta mo na kami ng happy birthday bago mo buksan yan. Surprise eh.
Basta pare, yung si Mari ha, alagaan mo si Mari, pare ha.
Blow the candle.
Ah, pare, walang problema, pare.
Huh?
Basta ikaw, pare. Walang problema.
Yan, ang matuloy magkumpare. Mag-alagaan ng kumare. So, kakanta mo na siguro tayo ng happy birthday.
Kasi, engineer,
Oh.
Sindihan mo na.
Ah, sindihan mo muna. Sindihan mo muna.
sindahan mo na tara. Pare nga, pre, parang
Parang malungkot ka, pare.
Tayo muna tayo siguro para maganda din, di ba?
magkantahan tayo ng makawitan.
Ah.
Dahil,
Happy birthday, happy birthday to you.
happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ikaw muna mag-greetings ka muna siguro sa kanya. Wishing ba?
Siyempre,
Birthday wishing kasi uwi na siya sa Manila eh.
si Ner, siyempre, alam mo pare,
Birthday niya bukas. Pangilan mo na yan, pre? John.
30, 36.
36, oh. Eh, batiin mo.
nakabalo na ka sa alam mo na mahal na mahal kita.
Hmm.
Kaya nga, salamat ako ng malaki kanya kasi
Oo. Alam ko, pare.
Binigyan ka niya ng ano, ng regalo para bukas kasi alam mo, uwi ka na sa Manila.
Regalo.
So, ang wish day, oh, birthday wish ko na lang sa'yo pare, sana marami pang karawan na dumating sa iyong buhay at asawa na dumating sa iyong buhay pare. Tandaan mo ito lagi. Mahal naman kita pre.
Mahalin kita pare.
Yan, salamat pare. Happy birthday pare. Happy birthday.
Salamat.
O, si paring Johnny naman, batiin mo na. Magbigay ka naman ng ano sa kanya. Mensahe birthday niya eh. Ikaw, kanina ka patahimik dyan eh. Sige na.
Happy birthday, pre. Ingat ka sa paglakad mo punta sa Manila.
Thank you pare sa concern mo pare. Mahal kita pare.
Mahal din kita, pare.
Thank you pare.
Ayun. So, siyempre, ang ano ko sa'yo, John Realinco, siyempre, matagal-tagal din ka namin nakasama sa project nito. At birthday niya bukas, di ba?
Oo, ano yun?
Oh, tapos, siyempre, uwi ka na rin, pabalik ka na rin sa Manila. Hindi namin alam kung kailan tayo magkikita-kita. Ang ano ko lang sa'yo, birthday wishes ko sa'yo na magpakabait ka at padamihin mo yung lahi mo sa balat ng lupa. Mag-asawa ka na, mag-asawa at asawahin mo na ang mga asawa nila para dadami yung lahi mo.
Yan ang maganda.
Bago mo buksan yung birthday namin sa'yo, siyempre, mag-wish ka muna at you have to blow the candle. Okay? Sige, pre. I-wish mo, pre. Yung, ano yung birthday sa birthday wish mo?
Ayo, pare.
Sige.
Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, John Ray. Happy birthday. Lakas natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Pare, pre, buksan mo na yung gift mo, pre. Sana masaya ka sa gift mo. Ha? At saka, ito pre, explain ko lang sa'yo. Huwag mo itong maliitin kasi kasama to sa birthday gift namin sa'yo. Para dalhin mo to sa Manila, pre. At patubuin mo ito, palakihin mo to. Mayroon ka ng panghanap buhay doon, no? Pwede mo ka magkupra ka nito eh. Kukupra, tapos padamihin na padamihin mo ito. Pag lumaki siya, kukuha ka ng yung ganito na, maglahing siya, tapos itanim mo ulit, itanim mo, itanim mo. Dadami, dadami yung punuan mo. Tapos pag dadami na yung punuan mo, abot ng mga 1,000 na punuan, makakupra ka na. Magkapera ka sa kupra, magkapera ka sa bagol, magkakupra ka sa uling, magkakupra ka sa bunot, magkakupra ka sa tuba. Yun, pre. Pero ito yung pinakamainam na makita namin, pre, na buksan mo yung pinaka-special namin na gift sa'yo. Ah, sige. Okay. Siguro, pre, maganda siguro siya ang magbukas pero i-blind natin siya. I-ganunin.
Blindfold.
Takpan mo. Hindi, ay, ganun na, takpan mo na sa kamay mo. Ah, sige.
Dami.
Ah, sige. Iayos mo naman yung kamay niya. Ituro mo yung kung paano niya buksan. Sige, pre.
Kaya kamay mo, pre.
Excited ka na. Kunin ko lang ito kandila.
Mabuksan mo.
Okay. Tanggalin mo na.
Okay. Yun. Tinanggal na. One, two, three.
Ayaw, di ba?
<laughs>
Bantay!